Isa taas ah, sa taas. Oo, obvio, oo, obvio. Putang ina, oo, obvio ang kisig ni Idol.
Ito,
Tara. Mag-out of bounds tayo dito, boss.
Ito, babarilin ako niyan eh. Baba kayo doon.
Pira rush tayo ah. Fire rush tayo ah. Ingat, Pablo.
Bye, bye. Ganito, pag pinarin ako, baba kayo doon, baba kayo, huwag kayo dyan. Hindi naman tayo nagdadamage.
Tara.
Eh, may stock nila. Kaya nung maganda niyan, pag nabaril nila ako, barilin sila sa baba kasi hindi sila makakabaril. Hindi makakapasok dito pa yun.
Baril. Sige, baril. Sige, baril. Eh. <laughs> Nice one. Nice one, Pogi. Pogi, sa taas mo, Pogi. <laughs> Mga Pogi. <laughs> Mga Pogi.
May lumabas pa, may lumabas pa, may lumabas.
Uy, meron lumabas na kay Bossing Mi. Uy, Pogi.
Yung Freddy nandito, barilin niyo to, yung Freddy sa gilid na.
Hit one ah, hit one. Papatay na yan.
Ah, ganun lang ba? Okay. Huwag na sinan. Wala na yan.
Out of bounds pala ako dun. Tara, huwag dyan, Bossing. May kalaban sila dyan. Dito tayo kabila. Likuran natin sila dito.
Pablo, lalim mo.
Huwag ka dyan, gagi ka, Pablo. Delikado ka dyan. Walang kotse. Sayang dito sana tayo. Nice one, pre. Nice one, pre. Sige, kaya man. Akitin ako dito. Akit ako dito. Ipat down yan. Down, down, down. Dito tayo, dito. Tumalon ng kupal, oh. Kita si Idol.
Pablo, wag ka dyan, nalalim mo. Takbo. Re-repack yan. Biya ah, biya kita mo ah. Gago, ba't namatay? Tagusin, gago. Ah, tagos, eh. Ang lala nun.
Ay, bye.
PGRP.
Hindi, saan ano lugar?
Nakawalak na tayo, no? Di pa rin na-actionan.
Kupal yung koro, gago.
Sino tong ano? Pablo.
Down one, down one, down one, down one, down one.
Ano yan? LB?
Taka na gago dinown.
Hindi.